Hello mga inday! So papunta po pala kaming bukid niyan. So ayan po pala, tricycle po pala ang gamit namin. So ayan po pala ang aking kapatid. At saka ayan po pala si Papa nagda-drive. Fast forward po, andito na po pala kami sa bukid. Bibisitahin lang po namin yung palay kung maganda na ba. Uy! So ayan po pala. Okay na rin naman po. At saka sa Marso na po pala siya aani. Uy! Sa Marso na po pala kami aani ng palay. Ayan po pala ang aming palay. So ayan, stop lang po muna. So tara po, baba po tayo. Ayan po pala ang palay at ayan po pala ang aking kapatid sa bulaklakan. So ayan po, ayan po pala si Papa nag-iikot. So yun lang, bye-bye!